Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, October twenty-two, twenty twenty-three. Bago po tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa inyong lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ito po, mag-start na po tayo. Mag-start tayo dito kay Boss Joey de Leon. Ayan, makikita nyo sa inyong mga screen, si Boss Joey ay nakapost sa word na E A T. Yung E A T, ayan po yung programa na napapanood natin dyan sa T V five. Tapos, nakapost siya at ang ganda pa ng ngiti niya. Yung suot na t-shirt niya, ano ang nababasa natin? Ang nababasa natin ay Eat Bulaga. At sa baba ng word na Eat Bulaga ay may pirma pa ni Boss Joey. Anong ibig sabihin nito? <laughs> Ang word na Eat Bulaga, pinalitan niya yung A ng four. So, naging forty-four siya, di ba? Kasi naman, ang Eat Bulaga ay forty-four years naman na talaga. Yung napapanood nung iba, <laughs> yung mga napapanood nung iba doon sa G M A seven, kung may nanonood ba sa kanila, hindi po yun ng Eat Bulaga. Ano po sila? Generic lang po sila. Kumbaga, ang ibig sabihin, pinalit lang sila doon kasi yung mga tunay, yung mga legit na host ng Eat Bulaga at yung Eat Bulaga mismo ay umalis doon. Nag-resign sila, lumipat sila dyan sa T V five. So, anong sa tingin nyo guys, itong nakikita natin ngayon? Uuwi na nga ba talaga ang Eat Bulaga sa T V J? Ang pinaka-aasam-asam ng lahat, 'di ba? Kasi, para sa akin guys ha, kung tatanungin ang aking opinion, malaki ang possibility na makauwi na ang Eat Bulaga sa tunay na nagmamay-ari, sa kanyang tunay na mga magulang. Bakit? Kasi itong si Boss Joey, hindi naman yan magpo-post ng basta-basta eh. Kilala natin si Boss Joey na pag nagpo-post yan, may mga hidden messages yan. Ano siya, 'di ba? Ganun siya katal- katalino na hindi lang basta-basta post ng post ng walang kabuluhan. So, ito may ibig sabihin yan. So, ang ibig sabihin yan para sa akin na makakauwi na talaga ang titulong Eat Bulaga sa tunay na nagmamay-ari nito, 'di ba? So, ano pa natin? Explain pa natin, guys. Kasi kung matatandaan natin, na-explain ko na rin dito sa ating YouTube channel na itong si Boss Joey, nag-ano na yan, nag, nag-file siya sa I P O Philippines Class forty-one na ano ba ang saklaw ng Class forty-one? Ang saklaw niyan ay for entertainment. Ano ba yung mga for entertainment? Yun yung mga shows, T V, T V shows, videos. Yun yung final ni Boss Joey nung March. Tapos, yung sa tape naman, ang final nila is for trademark, for merchandising lang. Hindi nila sinali yung entertainment. Kaya itong si Boss Joey, dahil matalino nga talaga, nag-file agad siya ng for entertainment noong March. Ito, papakita ko sa inyo. May nakita tayo eh. Siyempre, search-search muna tayo bago tayo mag-ano, diba? Mag-post, ayan.
So, mababasa natin dito na, ayun nga, nag-apply si Boss Joey, uh, nag-filing date siya March, di ba? So, ay, applicants, De Leon Jose Maria. So, ayan, tas address. So, ayan, yung class forty-one. Ay, mababasa natin sa screen. Ano ba ang laman ng class forty-one? Ang entertainer services, entertainment services, production of shows, production of radio and television programs, television entertainment, providing online videos not downloadable, providing television programs via video on demand services, presentation of live performances, presentation of variety shows. So, yan yung under ng class forty-one. Yan yung final ni Boss Joey de Leon. Diba? Ang talino niya. Inunahan niya talaga yung tape na mag-file. Meron akong nabasa na nag-file din ang tape ng class forty-one, pero uh, na-deny ata yun ng I P O. Hindi na ata tinanggap. I'm not sure, pero ayokong talakayan yan kasi baka magkamali lang ako. Pero parang ganun yung nabasa ko. Ano, uh, pakicorrect na lang po ako kung ano pong nangyari doon, kung nakapag-file ba ang tape ng class forty-one sa I P O Philippines. So, ayun. Di ba ang galing-galing talaga ni Boss Joey? Napakatalino talaga niya. Na talaga inunahan niya na mag-file ng Class forty-one. At atong tape talaga, ay magtataka ka talaga na bakit hindi sila nagpa-file ng Class forty-one. Di ba? Ang fina-file lang nila palagi is yung trademark, which is for merchandise. Ano ba yung merchandise? Magbebenta lang ng mga cups, ng mga shirts, ng mga, ng mga mug, ng mga baso-baso, ganyan lang. Tapos, <clears throat> ano pa bang meron tayo dito? Ito. <clears throat> Eh di, ay na, diba? So, makakauwi na nga ba talaga ang Eat Bulaga sa tunay nitong mga magulang, diba? Tapos, ito, ah, nakita ko to sa yung post ni Boss Joey na yan na, na naka-t-shirt siya ng Eat Bulaga. Nakita ko yan sa Instagram. Tapos, yung sa Instagram, maraming comment. Ito, matutuwa ka sa mga comment. Ayan, sa comment section. <clears throat> Ito, malapit na umuwi si, si Bulaga sa tunay niyang tahanan na may puso at masaya, masayang samahan. Totoo naman talaga, 'di ba? Mararamdaman natin talaga na masaya sila, ah, talaga may puso. Kumbaga, hindi sila nagsasapuan, nagbibigayan talaga sila. Alam nyo, may bonding talaga sila. Kasi naman talaga, guys, ilang taon na ang Eat Bulaga na magkakasama sila, 'di ba? Kaya talaga makikita talaga natin yan na, excuse me, na masaya sila sa ginagawa nila. At saka talaga mga professional na sila sa larangang pag-hosting. Ano pa? Nangangamoy Eat Bulaga na the original ang pagbabalik. Ay na, naabangan nating lahat na bumalik na talaga ang titulong Eat Bulaga sa mga tunay nitong nagmamay-ari. <clears throat> Ay, ito, iyak na naman ang mga basher ni Buster Henyo. Di nila kasi magigets yan. Pang matatalino kasi. Oh, buti na lang nagets ko. <laughs> Kasi matalino ako. Matalino tayo. <laughs> Pray lang po, everything will back to normal. Amen. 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 T V J forever. Sa wakas yan ang hintay namin. Mabalik ang titulo. Dahil T V J legit at likha ni Mister Henyo. Love you. Isigaw na yan. Di ba guys? Ito pa. Wow, nice. Magandang senyalis yan na abang-abang na lang. Guys, sana, no? Guys, sana, sana. Ito, <clears throat> sana bago matapos ang taon, ay maisigaw na talaga ng mga T V J ang salitang Eat Bulaga. Magbabalik ang Eat Bulaga. Di ba guys, nakakakilig, no? Nakaka-excite. Aabangan natin yan, di ba? Aabangan natin yan sa mga susunod na mga araw. Kung ano ba talaga ang mangyayari, di ba? Ayun lang. Ito, ito lang, ah, bago tayo magtapos. Kasi nga, uulitin ko ulit. Ang ano kasi, itong sa kabila, yung G M A seven, bakit kasi hindi na nilang talaga nila, paulit-ulit tayo guys, bakit na lang talaga, di ba, hindi nila palitan ang pangalan nila. Huwag na nilang gamitin yung Eat Bulaga. Nababash lang, nababash lang talaga sila, di ba guys? Paulit-ulit kong sinasabi dito sa YouTube channel ko na, yun nga, bakit hindi na lang nila palitan ng bagong pangalan yung kanilang variety show doon sa G M A seven? Kasi nga, hindi natin alam, pag pinalitan nila, may, may mga manonood pa sa kanila. Tapos to think na marami silang natutulungan, natutulungan talaga, in fairness naman talaga sa kanila. Tumutulong talaga sila sa mga tao. Yung segment ni Yorme, maganda yun eh, yung G sa Gedli, may mga natutulungan silang tao doon. So, diba, bakit hindi nila palitan yung title na lang talaga, diba? Para yung mga host talaga nila, mag-shine talaga sila, maipakita talaga nila yung tunay nilang galing. Hindi yung maiko-compare talaga sila sa mga tunay, sa mga legit Dabarkads natin. Diba? <clears throat> Palitan na lang talaga nila. <clears throat> Hindi, <clears throat> excuse me. Pamukat-mukat mo, ano, hindi nila mamalayan. Ah, uh, maraming manonood sa kanila, yung simpatya ng tao, magkakaroon ng simpatya ang tao sa kanila. Diba? Kumbaga, papanoorin sila, bibigyan ng chance yung mga pinapakilala nilang host nila dyan na papanoorin, diba? Na hindi talaga maikukumpara sa mga legit Dabarkads. Diba? Dapat palitan na talaga nila. Doon lang naman talaga yung nagsimula ang lahat eh. Doon lang naman talaga umiikot ang istorya <laughs> natin. Na <clears throat> palitan na nila ang kanilang title. Mag-isip sila ng iba. Diba? At saka yung mga segment din, wag na nilang gayahin doon sa Eat Bulaga. I mean, doon sa E A T. Yun yung sa Eat Bulaga kasi nga, sa kanila na yun talaga, nakilala ng tao na sila ang gumagamit ng segment na yun. Pero well, nasa ano na yan, nasa Nasa ano na, gumugulong na yung kaso na yan kung sino ba ang pwede gumamit ng mga segment, kung sino ba ang may mga copyright ng mga ganyan-ganyan. Uh, wala tayong, atawag dito, wala tayong masyadong update tungkol dyan kasi uh, wala naman tayong alam tungkol sa mga batas-batas. Nanonood lang din tayo sa mga YouTube, YouTube, nagbabasa-basa lang din tayo, 'di ba? So, ayun. So, sana nga guys, sana nga mga ka-analyze, mga ka-reaction, bumalik na talaga ang kanilang anak na Eat Bulaga. Bumalik na sana ang Eat Bulaga sa tunay nitong mga magulang. Yan ang pinakihintay nating lahat. Di po ba? So, ayun po, dito ko na lang tapusin ang ating konting chikahan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Isang muli po, isang magandang umaga po sa ating lahat.